Ng Agosto. Pag nagawa yon, open parking na yon sa lahat.
Ilan slots yun, sir?
Covered ko na ang 1,000, covered ko na ang 1323. Eh, 1,080 lang tayo. Kasama na kayo sa 1,080. So, sobra pa ng konti. So, yung first layer pa rin ng ano, yun pa rin yung bisita.
Sir, yung pag-trim down ng mga pumupunta dito ay dahil na-observe nyo in the past na nag-overcrowd yung
Oh, tsaka alalay lang naman. Wala namang ambag.
apat lang yung tinatanong eh. Apat lang.
Kaya wala namang ambag, di ba? Minsan may tumatakbo galing sa likod, may dalang papel, di ba? Pero kaya na nila yon, di ba? Kaya may holding area naman. Kaparehas nung natanong mo kanina, nandyan lahat ng ASEC, USEC, di ba? Pero wala dun sa hearing. Hindi naman kasi kailangan nandun lahat, di ba? Para pwede tayo mag-multitasking. Kami rin mag-multitasking kami kasi may mga bills pa rin kaming hinahabol na maaprubahan bago kami tuluyang mag-concentrate sa budget pag-resume namin sa November.
So during the break, sir, tuloy pa rin ang budget hearing. Kasi September 28, break na, di ba?
Well, in theory, tapos namin dapat yun.
Ah, ng September 28, sir.
In theory, in a perfect world, tapos dapat yun. Kasi makukuha na namin yung GAB in General Appropriations Budget galing sa Kamara para mahimay na namin, makumpara na namin, dahil doon kami magbabase ng amendment eh. Para makapag-produce ng committee report ang Committee on Finance. Para pagdating ng Nobyembre, pag-resume namin, floor debates na kami. Para maaprubahan na rin namin yon, konting amendment na lang yon para pag nag-BICAM, konti na lang din ang pag-uusapan. Okay?
Finalize ng Huwebes, Thursday session.
Tomorrow, 10 o'clock. As you requested. Sabi niyo, gusto niyo nang umuwi, ayaw niyo maghintay pa ng hapon eh.
Sir, kaya meron dahil marami ng pending local bills.
Hindi naman, yun ang napagkasunduan. Siguro, more or less, we will be taking up something like between 20 to 30 local bills.
List lang yun.
Mostly hospitals and holidays. Pero yung holiday, nagkasundo ang Senado na limitahan ng mga holiday. Mahigit isang buwan na ang holiday sa buong bansa, which makes Philippine companies and workers less competitive. Di ba? May holiday yung syudad, may holiday yung munisipyo, may holiday yung probinsya. May national holiday, may religious holiday, di ba? Which makes us less competitive. Tingnan nyo halimbawa ang Estados Unidos, meron silang President's Day. Lahat ng magagaling nilang presidente, pinagsama-sama nila sa isang araw na lang na holiday.
Hindi pa isa-isa.
Tayo, hindi. May araw ng kagitingan, may National Heroes Day, bawat bayani nung pinatay sila, may holiday na naman, di ba?
Sir, gusto
Possible bang Pagsama-samahin din yung holiday
Isa yun sa pinapapag-aralan ko sa kanila ngayon, sa komite. Ang problema lang, away yan eh. Pero hindi naman kailangan gawin ngayon.
Kaninang araw.
Simulan lang natin yung proseso. Hayaan mo mag-percolate siya, mapagpasyahan. Because I tell you, it's making the Filipino workers less competitive. Because our competitors from other countries aren't requiring these companies to pay double. Dahil nagkataon lamang na holiday at wala namang kinalaman dun sa bansang pinagtatrabahuhan nila, lalo na sa call center. Thank you.